Pinagpalang araw po mga kabatang, mga kahusay at aringahaw, ako'y magluluto ng sopas para sa mga lipores. Tamang-tama sa panahon ngayong taglamig at maulan. Ganito ang pagluluto ng masarap na sopas. Ayan, naggisa po ako ng bawang sibuyas at nilagyan ko po ng chicken breast at aking isinangkutsa rin o ginisa o sinutay. At ayan, nilagyan ko ng one thousand two hundred ninety-nine pieces na paminta. At hinalo ko lang po ng hinalo. At kalinsabay po nito, ako po may nilagang tubig na. Pinakukulo ko na, ayan. At lalagyan ko po ng, yan po'y pasta. Nilagyan ko po ng pasta. Meron din po akong macaroni. At ayan, iba't ibang brand ang aking inilagay. Halo-halo na pong sopas yan. At iyan, royal naman. Kanina'y piyesta, ang piyesta. Husay mga kabatang, mga kahusay. At yan, halu-haluin lang po natin para hindi mo magdikit-dikit ang ating uh, susupasin. Sopa-sop at nilagyan po natin ng Knorr Cubes, chicken Knorr Cube. Ayan, no, halo lang ng halo mga kabatang, mga kahusay, at nang hindi magdikit-dikit. At yan, lalagay po natin ang ating sausage o hotdog para pangpadekorasyon at pampaganda ng kulay, pampalasa. At iyan po, meron po tayong uh, dinice na carrot at nilagay po natin. Ayan, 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 kitang kita. Papasarapin po natin yan. Lalagyan po natin ng three hundred, three hundred one pieces na asin at dal, tatlong patak na patis. Ayan. At lalagyan ko po rin ito ng liver spread. Itinago natin sa pangalang Reno. Dalawa po ang aking inilagay. At iyan para po uh, mag-penetrate ang lasa sa ating sabaw. At meron po akong uh, celery, may gatas, tatlong latang gatas. At meron din po akong uh, pechay bagyo o Chinese cabbage at saka cabbage. At yan, inilagay na po natin ang ating sinangkutsa sa ating uh, sabaw at nang magkalasa ang kaldaw. At yan, halu-haluin lang po natin. At maya-maya po yan ay husay na, husay na. At medyo po ang ating paghahalong yan ay ating tiningnan al dente na. Nilagay na po natin ang ating celery. Pampalasa rin po yan, pampabango sa ating uh, sopas o macaroni soup o pasta soup. Ayan na po, halu-haluin lang po natin. At yan na po ang ating gatas, atin ang binuksan at ilalagay na po natin ang unang lata.
Ayan, ang unang lata ng gatas. Yun ang ibig sabihin. At yan ang pangalawang lata ng gatas. At susundan po natin ang pangatlo. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe sa aking YouTube channel at F B page, Batang Kurat, ito na po ang pagkakataon upang inyong ikalat ang ating uh, video na ito. Marami pong salamat sa inyo. At nawa po kayo mag-subscribe, mag-watch, like and share. Ito po ang inyong abang lingkod, si Batang Kurat. Nagsasabing mabuhay po tayong lahat. God bless us all and count your blessings. Mabuhay! Ayan, nilagay na po natin ang ating gulay. Chinese cabbage, may halo po yung cabbage. At yan na po, hinalo po natin at maya maya po ay atin ang hahanguin at titimusan. At ayan na nga po ang ating sopas, kitang kita. Oh, malasang malasa po yan at tatlo po ang ating gatas na inilagay na kulay pula. Itinago po natin sa pangalang Alaska. Ito po ang ating pagtimos. Op, sa kumukulong sabaw po tayo kumuha. At diyan kitang kita sa daming gatas ay namumuti. Op, ayan na po, ayan na po, ayan na po. Ang kahusgahan. Bisnaw, bisnaw. Bay, ayos na ayos nga. Mahusay ang pagkakadala.